Posibleng hindi mo makuha ang iyong payout o sweldo dito kay Facebook Reel kapag nakaligtaan mo itong ilagay katulad ng ating sender, oh, guys.
Ma'am, sa akin T I N, hindi ko po nailagay ng T I N kasi may nagsabi kasi sa akin na pwede daw hindi nalagyan ng T I N ang aking payout account. Ngayon, hindi na ako maka-fill up kasi nasubmit ko na, ma'am. Sana matulungan niyo po ako.
Isipin po talaga nating mabuti, um, basahin lahat ng mga details kapag tayo po ay nagsa-sign up or nag, nagsiset up ng ating mga tax information. Una, ang pinakamahalaga na dapat mong ma-fill up or mailagay ay yung T I N number. Napaka-importante niyan, guys. Pangalawa, yung bank account mo. Kasi dyan pumapasok ang ating sweldo. Huwag na huwag niyong kalimutan yung dalawang yan, guys. Kasi pag once na-submit na po natin ang ating information or ang ating mga basic info, tax information, mahihirapan na po tayong itong maayos. Yes, pwede siyang maayos, pero mahihirapan po kayo at matatagalan, nakadepende po yan. So, mas maigi kapag kayo po ay nagsiset up, huwag madaliin, basahin maigi, i-double check bago ito isubmit. Kung hindi mo alam at hindi ka sigurado kung ano yung tamang i-fill up dyan, mas maiging manood muna kayo ng tutorial. Marami pong tutorial kung paano mag-set up para hindi po kayo magkamali. Sana nakatulong itong video ito. Please pakishare po sa lahat, lalo-lalo na po sa mga baguhan, and follow for more. Thank you so much.